What's up mga idol? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ma, tara, let's go. Mga idol, may pupuntahan kami ni Mrs. Galing kami sa pagsamba namin mga idol. Oh, ayaw niya makatulog na andyan pa yung ano mga idol, yung sakay Busing Nilnil. Oo. Saka update ko kayo dito sa aking <clears throat> ito mga ano to, mga liso ng kakao mga idol. Oh. Ayun oh, bagong ano, tapos may doon pa sa may gripo dapit mga idol. Ibibilad pa yon. Saka may nabilad na kami dyan. Ano? Eh pakita namin yan mga idol kung paano yan ano, gigata. Oh, sige tawag na ma.
Ito, daging.
Gigaling, no, next time.
Hawa bro, ito.
Oh, bro.
Ito ni Bruno kay.
Punta ka muna kami kay Busing mga idol, tas ano namin yung baboy doon. Wala na yung battery.
Wait na lang ta.
Ah. Branded na guro to mga idol.
Oo.
Magandang umaga ha. Oh, eh ana sama ipatubang sa akin. Ana. Ana, mga idol, pasensya na ha. Ha? Ang gusto ko dito ay ano, sa manood lang. <laughs> I-video ko lang ba? Nga hindi na dapat i-video. Sa mga personal ko, gusto ko i-share sa inyo. Ah, mga gana. Oh, ano na lang mga idol, basta pupunta kami doon kay Busing Nilnil, doon na lang kami mag-on, ha?
Ito na lang.
Sige.
Kuya.
Diskarte, diskarte lang yan mga idol, no? Para makagakos siya sa akin ba? Pag yan ana, og video. Oh, tingnan niyo mga idol, oh. Oh, tingnan niyo.
Ano ba?
Oh. Ah, di ba? Ah, nagbiyahe kami mga idol, oh. Bitis ka, buy isa, buy isa. Ayun, oh, nagbiyahe kami, oh.
Ina.
Ah. Uy, arayang igagaw gwapa, oh. Oh. Oh, madam. Paghay, madam.
Ha?
Asa man mo, madam?
Nagpalit na sa mo?
Ay, ang anak mga idol, oh, kambal. Ah. Oh, uy, tanaw sa ba?
Ay. <laughs> Ah, kambal.
Tanaw. Na, ah, di ba?
<laughs> Asa man kanag?
Kambal mga idol, oh. <laughs> Ah.
Magpalit. Ah, magpalit. Layuan yung tindahan no, ilang nilnil.
Adto may lang Darlene. Naki lang Darlene rin da.
Amis baboy. Baka sila.
Reclaim?
Kaya na mo.
Ay, oo. Ah, uh, dito ma. Ah, pinsan din yun ni ano, mga idol. Ni Mrs. Ah, di ba? Kapatid yun ni Sidik. Ana, ma, ana, ana. Ate lang. Kapatid yun ni Sidik, mga idol. Si Rina. Wala lang, mga idol ba? Yung buhay-buhay lang namin dito. Exercise kami ni Mrs. mga idol. Kasi lagi na lang to nakatupag sa cellphone. Laging
Oy, di ay.
nagbabasa sa mga comment. Kung di kaya yung comment, iiyak. <laughs> Ay! <laughs> Kaya naging ano ako mga idol, naging mainitin ng ulo kasi nakita ko si Mrs. na umiiyak ba.
Eh, sabi ko sa kanya, huwag kang mag ano ng comment, magbasa. Eh pinagalitan ako. Kasi kung hindi siya magbasa ng comment, siya naman tagalista sa shoutout. O paano yun? O di ba? Hindi na lang kami mag-shoutout. O sabi ng iba, wag lang basahin yung comment. Eh doon kami nagkukuha ng shoutout mga idol. Eh di ba? Kaya sabi ko na misis, tatagan mo yung loob mo.
Yes.
<laughs> Huwag gabae ka. <laughs> Ay, sige lang mga idol eh. Okay na mga idol. Basta andyan lang yung suporta ninyo. Mga idol, hindi makabalog video.
Dito ka.
Hindi makabalog video sa misis mga idol.
Kusog ka ha, oh. Unsa man ka?
Yung ipatubang dito ba ma?
Ato bang niya nagtuwad man eh.
<coughs> Oh, na. Gi, tarong nga. Oh, tiga mga idol ha. Ah, ara. Ayun. Pasensya na mga idol kasi tinuturuan ko yung sa misis ko mag-video. Saka siyempre yung mga kasama ko mga idol, tinuturuan ko lagi yun. Kita nyo, hindi ko na kinakat minsan kasi ano na ba, yung magsabi pa ako na ganito gawin, ganyan. Kasi yung iba, hindi pa talaga mga idol, promise. Pero ngayon okay na sila mga idol, marunong na. Kasi tinuturuan natin. Yung iba, lalo na si Master Ramil, hindi yun makakasalita ng matagal. Sabihin agad nun, update lang mamaya mga idol. O, ganun lang. O, kaya tinuturuan ko nga. Oh. Dito na kami mga idol. Oh. Titingnan din namin yung baboy mga idol kasi ang baboy mga idol ay ano mga idol, may istorya ang baboy mga idol. Ah, wala gyud sila mga idol. Unsaon man ni oy?
No.
Ay na Bossing! Di man iyang motor.
Naman sila.
Aw. Do? Ah, ikaw din na do. Ayan, nandito na kami mga idol. Ama sila. Ay, nang rekle mga idol. Nagtitinda ng utan. Yung gulay.
Ngaon sila.
Oh, ubos na yung papaya niya dyan, oh. <clears throat> Ah, dito na naman kami. Pasaway, no? Pagpunta namin dito, nung nangapa kami dyan, sinabihan ako ni Busing kung gusto ko daw yung kapaya. Papaya ba? Sabi ko, wag na muna. Tsaka na pagkaan dyan si Mrs.
Pero di na lang
Ay, be. Be, be, be. Be. Suot ko. Ah, ito sa kanila nga doon. Hi, pag-hi, day. Hi ba, hi.
Sina.
Hello, ay, mauwaw siya.
Hi, idol.
Ara, bagong kasal. Ito yung kinasal mga idol. Nung pinuntahan namin dun ba, ito yon siya. Ah, may noon. Kumusta man?
May noon.
Nagniwang mo lagi ka. <laughs>
Nag-diet idol.
Ha?
Nag-diet.
Nagdiet daw siya mga idol. Mula nung kinasal mga idol, pumayat. <laughs> Ito yung best friend ni madam. Tama ba no?
Oh.
Kalaging kasama ba? Wala dahil sila.
Asa mo magkan mo kan?
Maghatod ko ani. Hatag ko. Hatag ni Papa dayo.
Ang dito eh.
Mama day. Ah. Spaghetti ho na ha? Ha? Yatag na ni Papa nimo. Ina salamat, ina salamat. Ala dili na oh. Mauwa mga idol.
Salamat do.
<laughs> Ah, di magkadto pa ko na sa baboy.
Ah, tanaw kas baboy ni.
Oh, ako mo na bilin diha imong gilitson.
Dako na kung tatong gilitson.
Oh, dako bitaw na. Kay ha, nakita kasi yun sa vlog ko ba mga idol. Eh nakita niya yung baboy kung di, alin malaki, eh, kita ni Ate Jocelyn. Ayun, sabi niya, yung malaki yung sa akin ha, yung babae. Pero sinabihan ko na si Busing kung alin lang doon sa akin. Ititira niya. Pero si ate yung ano gusto, di, yun. Iniwan. Ito na yun mga idol. May anak na mga idol.
Ay, may anak.
Yung baboy. May anak na siya, dalawa. Ayun oh. May anak na oh, dalawa oh. Ayan. Ayan, may anak na, dalawa. Grabe, ang dali. Huh?
70,000 kilos na ni.
Ha?
70,000 kilos na ni.
Sitinta na ni?
60.
No, oy.
Laki na niya mga idol oh. Laki na talaga. Ayo ma, ayo ma.
Ulo.
Pisik, mapiskan ka. <clears throat> Ah, mga idol oh. Na, may anak na dalawa. Dito nilagay yung dalawa mga idol kasi wala na siyang ibang lagayan. Pero may mga pagkain yan ha. Baka sabihin nyo naman, ano ba? Oh, tingnan nyo yung baboy mga idol. Malapad ng buko-buko oh. Na, baho ag baboy eh.
<clears throat> Mo na litson ng ragwan.
Di ko ilapa ang ano do.
Wala pa ano na.
Kapatid to ni ano, ni Boss Nilnil. Si Rodil. Ay, shout out nga pala kay ano. Si, anong kapatid mo? Sino yun?
Duni.
Doon eh.
Duni. Si dati, lagi yung nanonood. Pero ngayon, hindi na guro. Kasi ano na, busy na siguro yun. Oh, malaki ng baboy mga idol.
Pangmukha na siya kuno.
Ah, ipaka na guro na eh. Ipaka na ito no.
Pansi.
Papa?
Ay, pansiyang balde.
Ah.
Ay, dakuan na, oy.
So, ang ano pala mga idol, yung dito tayo silaw be. Baho ang baboy dire. <laughs> Doon tayo mga idol. Bali, ang baboy pala mga idol, di ba? Binili yan ni ate para sa New Year, pang New Year namin.
Ah, pang New Year na.
Pero hindi matutuloy.
Mm.
Hindi matutuloy mga idol kasi ano, si Dundun ba, kapatid dito, uuwi man.
Mm. Mm.
Bibili ng dalawang baboy din mga idol, eh, wala kakain doon. Di ba? Dalawa bibilin. So, ang gagawin dyan, sinabi ko na kay ate yan mga idol na ano, na sa birthday na lang nito.
Mm.
Sa 11 January.
January 11.
Ah, kana.
Oo.
Kuan-kuan pas baboy ba?
Oh.
Ato niya mo do.
Angag di.
Ah, hindi. Di pagka may okasyon mga idol, napupunta talaga kami. Tulad ng kasal nito. Doon kaya ako sa likod, tumutulong ako doon ng pag-ukay-ukay, ano ma. Doon tumutulong ako sa pagluluto doon kay Mian. So ayun na nga mga idol. Yun lang. Hinatid lang namin ba. Tsaka gusto ko din sabihin na ano ba, na yung baboy pala mga idol, hindi matutuloy ngayong New Year. Hindi matutuloy siya kasi ano, yung kapatid dito uuwi tas bibili ng dalawa.
Mm.
Kakatayin saka lilitsunin. So pag kinatay ko din yan, hindi yan, hindi maubos. Ilan lang yung pupunta, tapos ang prospect naming ano, nasa paligid lang, tapos itong pamamahay dito, kahit pa no, marami pa rin, dalawa kasi. So ang ginawa, ano na lang mga idol, sa ano na lang siya, sa birthday. At pumayag naman dun si Ate Jocelyn. O, diba? First time ni Mrs. din na sa birthday niya may katay na baboy.
Mm.
No, ikaw nakakatay ka na ng baboy.
<laughs> Wala pa.
Wala no. Ako din mga idol, birthday na birthday, walang ganyan. Kaya minsan lang yung birthday na kinatayan ka ng isang buong baboy.
Mm.
So ayun. Ayun.
Okay.
Babay na me.
Babay na ta.
Yun na yung vlog ko mga idol. Okay na yun. Tsaka yung itlog dito, oh, nanganak na to. Ay, nangit la. Noon sa man na siya? Hmm? Mga idol, oh. Na ano yung mata.
Ano to na buka na.
Oh, natug nag-isip on man na. Isip on. Ganyara ka rin do?
Balik na bugo kaya tugog simbahan.
Aw. Kuhaan ko ni kapaya siyang giingon rebe.
Naman.
Ito ah. Kanilang gamay ma. Kani ba? Boro! Yung papa nila mga idol. Tingnan nyo. <clears throat> Sus, ang taba ng alagbati mo. Ma, taba ng alagbati nila. Ito ba? Gamaya po na eh. <laughs> Ito. Ha? Ah. Hula, humuka naman na eh. Oh, idol, papaya. Kanay ba sing? Ma, mukha ang kakapayas ma? Gunita sa na video.
Tara.
Ha?
Ako na.
Ikaw ra? May noon. Hinog na no? Ah, ayan mga idol. Ito yung ipapadala ni Busing sa akin ba? Papaya daw. Ewan ko, bininta na siguro yung iba. Ikaw di ka makaon do?
Di daghan ng papaya sa mga.
Tagbaw na.
Marami silang papaya sa kanila mga idol.
Mm.
O, diba? Oh.
Ano yung humok na isa? Ala, humok ka oy.
Humok na kayo man.
Mm.
Dahil na papa ni mo day ha. Good. Muna yung motor do. Impasa na eh. Utang pa. So ayun na nga mga idol. Kita-kits tayo sa bahay mga idol. Tara, let's go. Salamat. Ina lang ha, dire ko.
Do. Sige, let's go.
Wala po si.
Let's go mga idol. Ah, uuwi ka din. Punta daw siya sa simbahan mga idol. Hingi, kuha tayo ng sili mabe. Ma, dami sili mo. Dito din kami ano, kumuha ng sili noon mga idol. Okay lang naman kay Busing mga idol. Ako.
Ako rin kuha pang.
Ha?
Ako rin kuha. Mm.
Ako ikaw ako kuha kay mahalangan ka. Ako ikay video. Na.
Mm.
Mga idol. May pong sili day. Mga idol.
<laughs>
Ato na ka do. Nako. Sige do. Ito mga idol, ilalagay ko to sa buti ba? Yung sa sukaan ko. Yun. Bibigay lang naman to.
May isang tas mga ibang plastic.
Sa akin mga idol, pagka andito ako. Ganyan yung ano mga idol, matao dito sa akin.
Mm.
Pag ako napunta, magbibigay. Kasi mga idol, nangunguha lang ako. <laughs> Ay. Hindi yun, mabait yun sila mga idol. Pag pumunta kami dito, di ba nanguha tayo dito ma?
Mm.
Oh, sabi, pagdala mo Jiram. Pinsan kaya to ni Jiram, ni Mrs.
Mm.
Jiram man yung pangalan ni Mrs. mga idol, Jiram.
Mm.
Yung palayaw niya Ram. Kaya ako si Jo, si Jo ako. Tapos yung kaya yung channel, ano yan, Ram Jo. Kaya Ramjo na siya.
Mm.
<clears throat> Mga idol. Mula noon, nung unang channel, Ramjo talaga yan mga idol. Ano?
Ramjo Vlog.
Oh, Ramjo Vlog, yung unang channel, mga idol.
Mm.
<clears throat> Ito ginawa kong Ramjo Official nung ano, nag-graphic yung channel ko dun ba.
Mm.
Nag-graphic siya mga idol. Di ba kalimuhang ako?
Mahalang na imong utin.
Ma. Di ba kalimuhang? Ari na ni bulsa. Ayan mga idol.
Na tinganis nila. Eh, wala may hinog.
Ayan, maano yan.
<laughs>
Malata raman ni mga idol. Na, malata rang uban mga idol oh.
Mm.
Oh. Lalagay ko to sa ano ko. Sa yung sukaan ko ba mga idol.
Mm.
Kasi nauubos na yun. Kasi si Daan pagka nagkuha ng suka, eh dadalhin pati yung mga sili. Dadalhin niya.
Mm. Dami ra ba?
Magandang umaga. Sakit sa ano ma. Maganda yung ano oh. Init ba?
Mm.
Maganda yung init mga idol. Kasi baka tutubo pa itong mga buhok ko sa panot.
Mm.
Mainitan. Mga idol, sa bahay na lang tayo kita-kits. Mag-shoutout si Mrs. mga idol.
Oo, mga idol, oo.
Ha? Sensya na ngayon sa aming...
Basahin ko yun lahat mga idol doon sa
Oo.
Ano mga idol? Ito yung sabi ko sa inyo mga idol, hindi dapat i-video, i-video ko na lang, no? Para siyempre, para gano'n na tayo ngayon mga idol eh. Sa social media. Updated na tayo sa mga marites, sa mga buhay-buhay, sa nangyayari, di ba? I-share ko din yung buhay ko na walang kwenta dito, mga idol.
Ano ka na?
Total, andyan naman yung mga sulit ko dyan. Ah, yes.
Apa pang?
Oh.
Oh, napatay na na.
Patay na. Sige, mga idol. Kita-kits tayo dun. Ha? So yun mga idol, dito na kami sa bahay ni Mrs.
Idol.
Ito yung sabi ko mga idol ba. Idagdag ko dito, tas lalagyan ko siya ulit ng luya, ahos, or bawang, tsaka sibuyas. Na ba sibuyas ni Mawa na?
Wala, bawang luya.
O, bawang luya lang. So ayan mga idol, bali mag-shoutout muna tayo mga idol, no? Marami yan, nilista ni Mrs. bago ko nag-unang cam. Ah, sige.
Yeah. Unang-una, shoutout kay Bienvenido Advincula, Jimmer Kalibay, Elizabeth Santos, Raymond Ronquillo, Bisdak Solid at sa Bistis Family from Butuan City.
Ayun, shoutout.
Kay Alvin Patrick, Jima Dumalag, Leonard Baldusa from Digos City. Kay Derek Agipo, kay Ruel Balsamo, kay Juan Gallo from Hong Kong, kay Annie Polisco from Dubai, kay Hil Hilry, Rodel Magbanua, Kapiso Motovlog, kay Peter Buwan, kay Bernie Undangan, kay Dugkat Lovers, kay Katabang TV Official, kay Divine Morales, kay Randy Navarro, kay Nick Bataykan, kay Rambangs Channel, kay John Fritz Gerald Fernandez, kay Mardy Abangli, Jason Badillo, Maricel Bunhan, kay Jorito Sabiaga, kay Elena Buenafe, kay Romel Binyas, kay Quicks, kay Mark Duong, kay M.
Shoutout. Shoutout. Shout.
Elisan Vlog, kay Vincent Paul Duhilio, kay Roxy Abad, Leo Aragon, Ronald Kilaton, Stephen Mendez, kay DJ Ramos, kay RG Bagabuyo, kay Freddy Ignacio, <coughs> kay Myrna Nidik, kay Jocelyn Libico, naubo ko. <coughs> Excuse me mga idol. Kay Chirel Saldo, kay Salvacion Emmanuel, kay Eric Espanto, kay Kasol TV Vlog, kay Rodolfo, kay Teresita Batuhan, kay Ghost Oracle, kay Lisa Crueldad, kay Ali Mosquiso, kay Joel Almuete, kay Melvin, <coughs> nagilok pang, Oscar Rojo, Jake Bahaghari, kay Maria Rosila Luro, kay Jomar Sarati, kay Larry Batoon, kay Brendo Finisa.
Ubo. Ano man ka?
Mga idol, nilista ko lahat mga idol doon sa ano, latest video namin. Kay Sandy Silosia, kay RL Official TV, kay Eugene Baconia, Warden Moral, kay Coopertin Quijada, Kuya Ganggang, Maribit Altubiros, Mark Anthony, At kay Priscilla Shim, kay Tunix Marinas, kay Cheryl Sanchez, Elmer Bergado, Marlon Baltasar, Ronel Alisna, Janine Mamon, LRG Motovlog 2.0, kay Chang Channel, kay Paul Modikilio, Melody Pariha, Sunrose Mix Vlog, kay Raquel Rujas, kay Alsopians Vlog, kay Divina Serrano, Rinante Malahos, kay Eric Eric, kay Rodrigo Adorna, kay Sian Riz Vlog, kay Cyron Cortez, kay John Fabregas, kay John Sabangan, Gilbert Lucis, Willie Ebron, Noel Tundag, MHM, MHS, MHS.
Shoutout.
Ganun lang pang.
So yun mga idol, marami na oh.
<laughs> Uy, ito.
Ah, pero pa, sige.
Helmira, Bibot Bira, Binyas, Ray Algo, Erlinda Evangelista, kay Idong Official, kay Josephus Magnus, kay Shini, kay Michael Mendoza, Grace Calibara, Noel Manango, Noel Corpus, Paulo Libunao, kay Dre TV, kay AG Gaming Vlog, kay Lito Muya, kay Jenny Tanyesa, Eugene Solisa, kay Chris Dama, kay Chris Naanip, kay Nini Tagwangko, kay Edgar Igot, kay Henry Hinis, kay Jupiter Sukilon, kay Gilbert Corporal, kay Rodencio Butunis, kay Jana Flor, kay Muscleman Games Kaboards, kay Jennifer Dayan Dayan. Oh, lahat yan mga idol, binasa ko.
Ayun mga idol. Sa lahat ng nabasa ni Mrs., nabasa ni Mrs., yun yung nag-comment doon sa latest videos.
Sa latest video.
Tapos mga idol, maraming salamat no sa lahat ng nanood sa channel na to. Ayun, sa mga solid mga idol, silent viewers, sa bagong nag-subscribe sa channel. Tama-tama din ubos oh. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol no, sa lahat ng sumisilip-silip sa channel na to. Sana huwag niyong pabayaan yung channel namin mga idol, RamjovlogOfficial, kung saan doon nyo makikita yung mga adventure talaga namin. Fishing adventure, mga basta about sa fishing mga idol no. So ayun, yung mga sinasabi, ulitin ko dito mga idol, yung sabi ko dito, kahit ano, kahit hindi ko binibidyo, ibibidyo ko. Ano, ayun na. Para sa ano yan ba, sa manonood lang, sa buhay-buhay ko dito mga idol. Saka ulitin ko, si Master Ramel, sinabihan ko yon, kung ganahan mo mag-vlog, family vlog like this, gawa kayo. Si Dan, ganun din, pero narinig nyo na, yung sa side ni Dan, ayaw niya, mag-focus siya doon sa kabila. Kasi mga idol, mahirapan sila mag-edit daw. O hindi nila alam. Basta, mahirap. Tapos si Master Ramel, ayaw niya din. O, di ba? So, Sa mga haters ko, hayaan nyo magpursige ako mga idol. Total, tinatrabaho ko naman to, no? Hindi sa ano, nag-edit ako dito, minsan wala, ayun ba, simple nga lang to. Tapos sayang yung wifi, no? 17 yung wifi namin. So, free naman ako, tas may channel naman dito na isa. O, upload-uploadan ko lang ba? So, ayan. Tsaka huwag kayong mag-alala mga idol, sa sahod dito, hindi naman to gaano kalaki. Kita nyo naman yung iba, o, di ba? Kaya minsan lang sila nag-upload dahil sa mga views nila 3 mil, 3 mil, 2 mil. Kasi mga idol, kung isipin mo yan, hindi yan maka ano sa pamilya. Kaya yung iba, minsan na lang nag-upload kasi nagtatrabaho na lang sila kaysa mag-upload-upload na ganito lang naman ang views. Ano? Sa makarelate niyan mga idol, yung nag-YouTube talaga, sumubok, no? Yun. Pero yung mga hindi sumubok, ay basta makita lang nila, marami ng pira basta nag-YouTube, no? Dili yun ana mga idol. So ayan, hanggang dito lang to. Maraming salamat sa inyong tanan, sa inyong panonood sa walang kwentang pasilip-silip. Bye-bye mga idol.
Bye-bye mga.